Aha, mga Korbits. Dahil pangit nga ang ulam doon sa Misol, kaya naisipan namin mag-ambag-ambag at kami kakain ng kabsa dito with ger ger. Kaya dito kami sa restaurant na to at kami kakain. Bubudol fight kami dito, ambag-ambag lang kami dito para tipid mga kababayan.
Rigor, gusto mo ng liempo?
Ayan, order kami ng ruba. Yung may manok siya na inihaw at saka uh, pinirito at saka kabsa rice. Yan yung kakainin namin ngayon dito mga Korbits. Kaya tara, samahan nyo kami at kami kakain ng pananghalian dito sa Olaya, dito sa Riyadh mga kababayan.
Rigor.
Let's go!
Si boss.
Kung pwesto na to, kung malapit lang to doon, ah, ang dami kumakain dito, no?
Ayan na guys. Ayan na guys. Ang sarap. Shukran, habibi.
Hindi na, huwag mo na.
Yummy. Taktak mo. Taktak mo.
Ito lang.
Lagay mo na dito, balik mo dito.
Yung hingi ka ng jirjir. Ah, jirjir.
Ayun, may gulay ito, no?
Jirjir, jirjir.
Kuha kayo gulay.
Ada jirjir, Sadik.
Kuha kayo ng gulay doon.
Kuya Arlie, pengen ng ketchup nga.
Sadik, jirjir. Ito pa, sama. Mas maganda to ah.
Kapang yan.
<laughs> Shout out, Boss Ryan.
Hello po, hello po.
Aha! Aha!
Aha!
<laughs>
Kukuha lang ng gulay.
Ayan. Kumukuha na po ng jirjir.
Oh. Pare Lex, ha?
Ayan na. Kain na na guys. Lagay mo na yan dyan. Para masaya.
Ah, sibuyas to, mapait.
Let's go.
Mapait yan.
Pwede, kumuha lang, kuha lang.
Mapait na ako.
Kain.
At sadya naman talagang masarap ang kabsa dito mga Korbits. Kaya panalo, wala kang lugi dito.
Guys.
Yan, tig sampu lang pala kami dyan pero sulit na. Ayan, only rice pa yan.
Yeah. Yan.
Kaya busog, lusog.
Kain.
Yan, sarap. Ayan, tingnan mo, ga gaano kalambot yung manok, nalalaglag pa. Yan, sarap. Boodle fight. Sulit na sulit naman mga Korbits. Talagang wala kang lugi sa sampu mo rito.
Ay ano, malapit lang to sa aming trabaho kaya dito kami napasaglit. Yun. Minsan lang naman to sa isang buwan mga kaubayan. Kaya bigyan ng hilig dahil yung ulam namin sa Misula ay baka. Bakang giniling na minsan ay iba ang lasa. Kaya napapunta kami rito. Kaya habang may konti pang budget, sulitin na natin. Yun, marami nga pala kami dito at mayroon kami mga kasamahan pa dito at nahuli.
Ayan guys, nahuli si Boss Jomar, nahuli.
Ayan, si Boss Jomar, nahuli.
<laughs> Nahuli. Ayan, tapos na kami, oh. Nahuli si Boss Jomar, nahuli.
Aha!
<laughs> Too much busy.
Doon sa kinakantahan namin? Sa bata?
Ayan, si Boss Eric.
Ang reserve labing-siyete, hindi na ako nakapili.
Punta kayo?
Hindi na ako
Boss Denmark yun dyan. Si Bay. Caroben.
Token ba yun? Hindi. Hindi ano?
Hindi, libre, libre.
Joshua. Boss Jesse.
Ah, libre lang.
Ah.
Yun.
Ah.
Boss Greg.
Uy, salamin daw. May salamin daw sa loob.
Wala, akin to. Sa akin yon.
Ay, salamin daw, salamin.
Salamin.
Salamin yun.
Eh, para hindi na makababa. Eh, wala salamin eh.
Baka salamin mo.
Meron.